Magandang gabi pala sa inyo madyan mga boss. Ay nga pala mga boss, samahan niyo ako mga boss. Magluto tayo mga boss. Yan, napakasarap mga boss na alimango mga boss. Yan nga pala mga boss, ay dala ng aking bayaw mga boss na may kasama pang pasit canton mga boss at itlog mga boss. Ayan mga boss, na kanila daw uulamin mga boss. At ayan, sila nga pala mga boss yung mga nakakuha mga boss ng alimango yan mga boss. At yung bayaw ko na yan mga boss, siya pang mga boss. Nakita mga boss ng alimango yan mga boss. At sabi sa akin mga boss ng kapatid ko, linisan ko na daw mga boss. At syempre, lulutuin na rin mga boss. Ayan mga boss, syempre, hindi pwedeng hindi ako makatikim yan mga boss. Ayan, at titingnan-tingnan ko na boss kung nakatali ba. At hindi nga pala yan mga boss, nakatali mga boss. Ayan. At sabi sa akin ng kapatid ko mga boss, linisan ko na daw mga boss at para mailuto na. At maisambot daw nila mga boss na maulam. At yan nga pala mga boss, inipit na mga boss ng alimango mga boss yung sansi mga boss na gamitin ko sana mga boss na para hindi ako maipit ng isa mga boss na malaki yan mga boss. At yan na nga mga boss, ang sinasabi ko mga boss ay na gumapang na mga boss o naglakad na mga boss ang isang alimango dyan mga boss. Ayan. At talagang hindi pa binitawan ng mga boss ng isang alimango pa mga boss ang sandok na yan mga boss. Ayaw niyang bitawan mga boss, kaya sabi ko sa kapatid ko mga boss, ay tanggalin niya mga boss yung sandok mga boss. At ayan talaga mga boss, sobrang napakakapit mga boss ng alimango na to mga boss. Talagang ay pag ikaw ang naipit niyan mga boss, sigurado mga boss, yung kamay nyo o ang daliri ninyo talagang matatanggal yan. At ayan na nga mga boss, sinawsaw ko na mga boss sa planggana. At hindi ko masyadong hinugasan <laughs> mga boss ta <laughs> delikado mga boss, o nakakatakot na maipit ng alimango ito mga boss. Napakatapang yan mga boss at babae mga boss. Ayan. Napakasarap niyan mga boss na ulamin mga boss. Isawsaw mo sa napakasarap na suka na may sili mga boss. Sinalang ko na mga boss ang dalawang alimango na yan mga boss. At hinihintay ko lang mga boss na maluto ang alimango na yan mga boss para alam niyo na mga boss, makakain na na mga boss. At talaga namang napakasarap niyan mga boss. Abangan nyo mga boss na maluto mga boss ang alimango na yan mga boss. At talagang napakasarap, napakasulit mga boss ng alimango na yan mga boss. Hintayin natin mga boss na maluto ang alimango na yan mga boss. Talagang kahit araw-arawin mo ito mga boss, talagang di ka mauumay mga boss. At talagang pagbibili mo naman mga boss sa mga palengkehan mga boss, ay napakamahal ng presyo mga boss. Aabot ng 600 to 800 ang isang kilo mga boss. Depende po yan boss sa mga size. At ayan na nga mga boss, At tinakpan ko na mga boss para tuluyan ng maluto mga boss yung ating alimango na napakasarap naman talaga. At sa part na yun mga boss, talaga ayan na, naging kulay orange na o kulay pula na mga boss ang alimango natin dyan mga boss. Talagang kulong-kulo mga boss. Ang pagkakaluto dyan mga boss, talagang napakasarap mga boss. At tayo na nga mga boss, binaligtad ko na mga boss. At talaga tinusok ko niyan mga boss kung malambot na ang alimango mga boss. Pero napag-isipan ko na boss na hindi naman lalambot yan ang alimango na yan. Kaya sabi ko malapit na itong maluto. At yung mga galamay niyan mga boss at ipit, nagkakalas-kalasan na mga boss. Dahil kanina mga boss,
Binigay ko pala yung isa mga boss to sa kapatid ko. Babaunin ko bukas mga boss sa trabaho. Ayan. Kalas-kalas ng kanyang mga ipit mga boss. Ang binigay pala sa akin mga boss ng kapatid ko ay babae. Ayan, babae mga boss. Mataba ito mga boss. Ayan. Baunin ko bukas mga boss sa trabaho. Ganito na lang mga boss. Maraming pong salamat.